Ito guys, pakakainin ko na naman ang aking mga alaga. Ayan, ang dumi ng kanila. Daming sigarilyo. Guys, may nag-comment sa video ko bakit daw hindi ko sila bigyan ng plato. Kasi noon binibigyan namin sila ng plato, pero nag-aaway-away. Tapos, bawal sa mga baladiya dito ang may plato ang mga ano, mga pusa. Kasi nga nagkakalat, kinakalat nila, tapos nilalaro. Ganon. Kaya ayan, ganyan na lang sila. Morning! Yeah. Morning! Hey.
Yes, room have water?
No more, no more also here, please bring.
No more water?
Only one there, please. And also here only one. Bring four or six, no problem. Morning ka na. Kain na, kain na. Come. Meow, meow. Psh, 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 psh. Halika na. Mamaya, bibili ka ko ng gatas. Dali! Huwag kayong maarte. Pagsasampalin ko kayo. Gusto mo? Tadyakan kita? Ah, biro lang. Halika na, kain na. Ito, kumakain na itong dalawa. Itong kambal. Hindi ko po sila pwedeng bigyan, lagyan ng ano, ng plato kasi magagalit po yung may-ari ng building, yung magbabantay. Ito, pang ano lang po to guys. Pansamantala lang po itong nasa harapan sila ng building kasi nasa bakasyon yung watchman. After 4 months or 2 months, darating yung watchman. Wala, babay na naman dito sa pwesto. Ay, kawawang nilalang. Gustuhin ko man po silang ilagay sa kwarto ko. Hindi pwede kasi ayaw ng mga ibang lahi. Tsaka dumadami, nanganganak ng nanganganak. Ayan guys, oh. Pinapakain ko lang siya. Galit pa. Ayan, bakit ang supla-suplada mo? Ha? Dadalhin kita sa ano, veterinary. Ipasasara ko ang matres mo. Nganak ng anak. Mahal ang bilihin, mahal ang pagkain. Yan.
Di ko na sila nilagyan ng pangalan, mga kapatid. Muning-muning na lang sila. Muning, eto ang nanay. Medyo may edad na. Nagsasawa na sila sa pagkain na to. Sa totoo lang. Ay nako, wag na kayong maarte. Importante mayroon kayong kinakain, okay? Bye!